Yo guys, good afternoon sa inyo, no? Kung nakikita nyo guys, nandito ako sa pinaka-highway ng Edmonton. Paligitna na to eh. Papunta na ng Calgary tsaka Red Deer o Ponoka. So may nangyari sa amin. Ito yung gamit kong sasakyan guys. May nag-deliver ako ng sasakyan sa Calgary, no? So may nangyari. Naririnig nyo guys, maingay, no? May nangyari. Habang nagda-drive ako, ganito kasi dito guys eh. Sobrang bibilis talaga ng takbo. Pakita ko sa inyo ah. Pakinggan nyo guys gaano sila kabibilis ah. Gaano kabilis ang mga takbo dito. Kita nyo? Lalo na yung mga truck na malalaki guys, yung 10-wheeler truck. Kita nyo guys? Ito, palampasin natin to guys, tong red na to. So ayan guys, buti na lang hindi malamig, no? So habang nagda-drive ako guys, may isang 10-wheeler truck na may mga karga ng mga bakal. So nasa likuran ako, biglang may lumipad sa likuran niya. Biglang may natanggal. Kasi nga sa sobrang bilis guys, dito talaga may possible na pag maluwag yung mga pyesa mo sa sasakyan talagang lilipad eh. Sa sobrang bilis mo. So ipakita ko sa inyo guys yung ano, yung lumipad ah. So ito siya guys, yung lumipad. Yan. Hindi ko alam kung saang parte ng truck to, no. Bakal siya guys ah, ilalaglag ko ah. Ayan oh. Ulitin natin, hindi nyo nakita eh. Lalaglag ko ah. Kita nyo? Bakal siya guys. Ganitong bakal halos oh. Thankful ako guys na hindi sa windshield namin tumama. Pero nang lumipad siya, kitang-kita ko eh na hindi siya bato eh. Kasi madalas, kung nakita nyo yung sasakyan ko guys, di ba, basag yung salamin, madalas bato. So, kita ko eh, umiinom ako ng tubig eh. Nakita ko lumipad siya, sabi ko hindi bato. Kaya nang tumama siya, akala ko sa ano lang, sa tawag dito, sa headlight. Sabi ko patay, basag yung headlight. So nag-pull over ako guys. Ito guys, dito ako nag-pull over habang tumatakbo, malayo na eh. So ayan guys, kung nakikita nyo yan, Yang basa na yan, coolant yan. Coolant ng radiator. Papakita ko sa inyo guys kung anong nangyari sa radiator, no? So, grabe guys dito ano. Ayun, no, kita nyo yung bilis, oh. Dito guys, talagang pag nagpunta kayo sa Canada, dito, normal na nangyari mabasagan kayo ng salamin dahil sa kahit kapiranggot ng bato guys. Pero pag mabilis talaga takbo, mababasag. So ayan guys yung ano, yung mga patak ng coolant. Tsaka kung nakita nyo yung radiator guys. Yan oh. Nandito yung bakal eh. Nandito siya oh. Wasak din yung ano, yung grill. So mamaya papakita ko sa inyo yung picture. Kaya nangyari sa radiator guys oh. Kung nakita nyo, baliko na siya. Ipapakita ko sa inyo guys yung picture. So ayan guys, nakita nyo yung picture, no. So kita nyo guys gaano kalaki to. Thankful ako guys na hindi sa windshield tumama. Kasi pag sa windshield, although na hindi naman basta-basta ano, siguro hindi ko alam, baka lumusot sa mukha namin tapos mataranta ka, di ba? Baka mamaya mabangga mo, di ba? Thankful ako guys hindi doon tumama. Pero alam niyo naman ako, alisto naman ako sa pagda-drive. Nang nakita ko na lumipad siya, nakita ko lumipad siya, talagang naghuminto na ako, nag-brake na ako ng paunti-unti. Hindi naman dito pwedeng mag-brake ng pabigla-bigla eh. Kita nyo guys, oh. So, ayun. <laughs> Ganon guys, ganon ang hirap ng kasama. Hindi naman hirap. Ganon ang kasama sa pagiging trabaho ng isang lot attendant, no? So ngayon, buti na lang hindi ganon kalamig. Sakto lang yung lamig. Para ka lang nasa Tagaytay. Tapos, yun, tumawag na kami dun sa dealership. So ngayon, tumawag kami na magpi-pick up sa amin ng tow truck. So mamaya-maya, papakita ko sa inyo kung paano yung proseso pag naaberya kayo dito sa Canada guys, dito sa Edmonton, Canada, or sa Calgary, or sa Red Deer. So para magka-idea rin tayo guys. So ito guys, bali ano to, first time nangyari sa akin to guys na naaberya sa kalsada. Pero thankful ako guys, hindi ano, hindi winter, di ba? Kasi pag winter wala, yari na. Talagang mamamara ako dito ng sasakyan para sumakay, iwanan ko na yan, di ba? So first time nangyari sa akin to guys. Buti na experience ko din para kung paano proseso ng pag-tow sa'yo, pag kung saan ka sasakay, di ba? So maya-maya, antayin lang natin. Sabi, mga Mga 1 hour daw, ano, 1 hour daw tawag dito, darating yung tow truck. So antayin natin, mamaya papakita ko sa inyo. Malapit na kami guys eh, isang oras na lang, 1 and 12 minutes na lang, nasa Edmonton na sana kami. Kaso yun nga, nangyari pa. Eh hindi naman pwede i-drive guys, wasak na yung radiator eh, overheat na eh, tumataas na yung temp eh, wala na yung coolant. So talagang hindi na pwede i-drive, sabog yung makina. Guys, ang naririnig nyo. Tsaka dito guys, pag mabagal ka, talagang yayariin ka ng ano, yayariin ka ng mga kasabay mo sa sasakyan, titingnan ka masama, papakyuhan ka, ganun dito. Kaya dito talagang dapat ano, pag nag-drive ka, alam mo lahat ng rules. Kita nyo yun guys, gaano kabibilis. So yun guys, mamaya papakita ko sa inyo kung paano i-tow tong sasakyan, no? Para ma-share ko din sa inyo na nangyari sa akin ng first time to, di ba? So wait lang natin yung tow truck, mamaya ituloy ko yung vlog ko, no? Eto na guys, ang towing namin, dumating na. Ayan na. So ipapakita ko sa inyo guys kung paano inaakyat ang sasakyan pag tinotow, no? Naitatakbo pa naman siya guys kasi may ano pa siya eh, may coolant pa eh. Pero hindi na pwede tumagal. So ayan, tapos sasakay kami dun. Yun yung kasama ko guys, si Chris, puti na matanda, chaser ko. So siya ang may drive nito. Yung isa kanina, yun yung dinrive ko, dineliver sa client.
Stop at gas station somewhere. I need some gas too. But where is
So ganyan guys ang pag-tow.
No idea.
Ganun kabilis.
Are you videotaping me?
Yeah, <laughs> no.
Why? You gonna put me on YouTube?
Because I
Yeah, don't put me on YouTube. Yeah. Station in. You might come to.
So guys, nandito na kami sa dealership, no. Hirap din pala pag ganito guys, pag yung ano, yung sasakay ka dun sa harap. Tapos tatlo kami, sakit sa tuhod. Talagang naiiyak ako sa sakit sa tuhod kasi hindi ko ma-stretch. Sobrang ano,
Are you saying you spray painted this car?
sobrang liit sa loob yung legroom.
No.
Naiyak ako sa sakit ng ano, sakit ng tuhod ko. Sobrang hindi ko ma-straight. So doon nakapark yung kotse ko guys. Ayan. So ayan, ibababa na ni Kuya. Tapos tatanggalin ko na lang yung plaka, tapos iuwi ko sa bahay, yung mga gamit ko sa loob. So galing dito guys, high-tech sa kanila. So guys, pauwi na tayo, no? Makakauwi na rin. Sobrang sakit sa tuhod guys. Parang hindi ko alam ano nangyari sa tuhod ko. Sakit. So ayun guys, kumbaga titake ko na lang ng positive to, no, itong nangyari sa amin, sa akin. Kasi naitagal ko ng lot attendant, first time nangyari sa akin yung maaberya ng ganito. So mahirap talaga guys kasi dito malalayo eh. Katulad nun, sinundo kami, nagantay kami ng almost 2 hours bago dumating siya. So hindi kasi dito guys malapit lang na parang Pilipinas lang, nasa Mandaluyong ka lang, Las Piñas, mga ganon. Hindi guys, iba dito. Sobrang malalayo, sabay yung takbo pa. Kita nyo may bibilis, 150 ng pinaka mababa doon, no. So ganun kahirap maaberya sa ano, sa kalsada. Kaya ako guys, mga kakilala ko, mga kaibigan ko, yung mga subscriber ko na nagpapatulong sa akin ng sasakyan, na makakuha ng sasakyan, tapos naghahanap sila ng mura, yun nga, mura, katulad yan 2013, mga sasakyan na hindi ko na pwedeng i-advise sa kanila. Tapos pag naaberya, syempre ako pa rin ang hahanapin nila kasi akong tumulong sa kanila, di ba? So iba pa rin talaga guys yung sasakyan mo na medyo bago talaga, at least 2019, 2020 pataas, so wala kang pangamba. Anyway, kasi nga yung nangyari naman na yon, bago naman talaga yung sasakyan ng 2022 nga yun guys. Kaso may nakita nyo naman lumipad yung bakal, tanga-tanga yung driver ng truck na yon. Actually, inano ko eh, pinag-aralan ko yung bakal guys. Nang tumama sa amin, Ano na siya, UP na siya eh. So, ibig sabihin, natanggal yun sa truck niya. Tapos siguro, nilagay niya lang doon kung saan doon sa truck niya, hindi niya kaligtaan niya siguro. Tapos, nang mabilis ng takbo, na timing, sa amin humampas. Kasi pipi na siya eh. Kasi nakita ko yun, kitang-kita ko guys, nagda-drive ako, nasa gilid ko siya eh. Lumipad eh, kita ko eh. Kaya nagulat ako, may kumalabog eh. Akala ko nga sa salamin tatama. So, syempre hindi natin kagustuhan yun. Hindi niya naman siguro kagustuhan yun. Kaya wala naman tayong magagawa sa gano'n, no? It happens naman talaga. Pero thankful pa rin ako na hindi sa salamin. Hindi natin alam kung anong mangyari sa salamin kasi laki yun guys eh. Baka mamaya matalsikan, tumalsik, magulat ako tapos mataranta ako, di ba? Maano ako sa manubela tapos makabangga pa ako. Yun ang mas mahirap. Kaya nang pagkatama talaga, nag-pull over talaga ako, check ko talaga kung ano yung basag eh. Buti nakita ko kagad radiator. Pero pinagdadasal ko kanina, sana wag radiator, wag radiator para makauwi kami. So yun nga, tinamaan nga radiator guys. Basag. So magiging cost nun guys, malamang sa pyesa nun aabot ng mga kulang-kulang 2,000 yun. So lugi yung dealership nun. Pambenta pa man din yung sasakyan na yun. So nandito na ako guys sa bahay, no? Park na ako. Anyway, pinapakita ko lang din sa inyo guys, sinare ko lang din yung nangyari na yun sa akin. No? So hindi siya maganda, mahirap kasi mag-aantay, lalo pag winter. Buti na lang yung naghahatid ako ng sasakyan sa BC, winter that time, medyo okay pa ako, hindi pa ganun nangyari. Paano kung patay yung sasakyan guys, tapos nagyeyelo, wala kang heater, so mahirap din. Ngayon ko lang napagtanto guys na mahirap pala talaga maging lot attendant dito. So ayun guys, paano, tatapusin ko na yung vlog ko dito guys. Nandito na rin ako sa bahay, papahinga na rin ako. So hindi ko na na-vlog yun guys, yung paghatid namin ng sasakyan. Kasi wala naman talaga akong plano mag-vlog guys. Kasi baka magsawa din kayo eh, kasi lagi ako nasa Calgary eh. So ayun, binlog ko na lang din yung nangyari na yun sa akin. At least sabay-sabay nating nasaksihan na first time natin sabay-sabay. Kahit ako first time ko maaberya guys sa Pilipinas. Isang beses lang din ako na aberya guys, yung nag-overheat yung Honda Civic ko, yung pinangkakarera ko dati. Nag-overheat yung water pump niya naman na busted na, hindi ko napansin. So ayun. So paano guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Papahinga na rin ako. Thank you sa panonood nyo. Ingat kayo palagi sa Pilipinas, no? Kahit saan man kayo, saan man kayong mundo, saan man kayong bansa, ingat kayo dyan. Thank you sa panonood nyo. At kay Kuya Dante, nasabi ni Jean na nagtatrabaho sa isang warehouse sa kasama ng asawa niya. Shout out sa iyo, Kuya Dante. Sana magkakilala tayo ng personal at sana nagpatulong ako kay Jean na makapasok diyan sa warehouse nyo. So sana magkita tayo diyan or matanggap ako diyan, no? So Shoutout sa iyo, Kuya Dante. So, paano guys, hanggang dito na ang vlog ko. Thank you sa panonood nyo. See you sa next vlog ko. Bye-bye. Peace!